Po ang inyong lingkod, si Brother Angel Santos, ang iyong Catholic Church Defender, Lay Minister, Charismatic Catholic Bible Preacher sa L S J, L S J M po, at ginagamit po ni Lord para maging healer din niya. At uh, welcome po sa ating YouTube channel once again. Anong YouTube channel natin? Kung gusto niyo pong makita lahat ng mga, uh, mga segment natin, mga topic natin from one to five, pumunta po kayo sa God's Healing Mission uh, by Bro Angel. Ayan. Makikita nyo po lahat doon, lahat ng mga topic natin, at pwede nyo uulit-ulitin yan. Pwede nyo i-replay lang ng i-replay para kung gusto nyo ma-blessed. Dire-diretso po ang pag-aaral natin dito. Nakita nyo, kakaiba po ito. Sabi ko nga lagi, God's Healing Mission, our mission is to heal, to protect, and to save your soul together with your family. Please support God, support Jesus, and support me by means of like and share this video para marami pong, maraming maraming maligtas. Lalo na sa nangyayari po ngayon, kaligtasan sa kasakitan, lalo na kaligtasan sa kalangitan. Amen! Maraming maraming salamat po. Palakpakan natin ang Diyos na buhay. Ngayon po, kung medyo mahina naman po, sabi nga lagi, no? Kung medyo mahina po ang uh, audio nyo, pwede kayong uh, kumuha ng Bluetooth speaker, magkasama-sama tayo muli. Isama nyo lahat na may karamdaman dyan sa bahay nyo, mga anak nyo, para po sila ma-pray over ni Lord. Alam nyo, napakabuti ng Diyos, nagkaroon tayo. This is a blessings. Bakit? Binigyan tayo ng pagkakataon. Itong mga advanced technology yan. Nagkaroon tayo pagkakataon na magkaroon ng gawain sa sarili mong bahay. Amen! Salamat kay Lord. Palakpakan po natin siya. Lalong-lalo na rin po para sa lahat ng mga uh, Pilipino, Pilipina na may mga, na may mga asawang foreigner po. Alam nyo, marami na pong na-blessed. Marami nang natutunan. At ito, sabi ko nga kakaiba, please translate this to your husband. This is not only for you Catholics. Lahat po ng mga ibang sekta, ibang relihiyon, at lalo-lalo na po sa mga Catholic Charismatic, mga Katoliko sa buong mundo. This is for you guys. This is for all of you and for all of us. Kasi tandaan natin, Word of God is for everybody. Amen! Palakpakan po natin uli si Lord. Napakabuti ng Diyos. Ngayon, ano po yung topic natin ngayon? Welcome po sa ating topic number six. Makikita niyo po yung sequence na ginagawa ko, no? Para hindi tayo kasi maligaw. Ito yung mga tinatawag natin, ito yung mga occasions, special occasions ng ating uh, ng ating inang simbahan, ng uh, mga Catholic teachings natin, mga traditions natin.
Ano ba, ano ba yung nangyari itong huli tungkol dun sa hanggang ngayon po yung muling pagkabuhay ni Jesus? Amen. Ngayon, patapos na po tayo. Ang tinatawag dito, Octava Easter. So, eight days po ha, eight days po ang pagse-celebrate ng um, the Resurrections of Jesus, ang muling pagkabuhay niya. Eight days of celebrations, hanggang ngayon nandun pa tayo sa part na yon. Ngayon, pag, uh, ang question ngayon, nag-discuss na tayo tungkol sa, sa Easter reflections natin. Tanong, naisip po ba natin, muling nabuhay si Jesus, umakyat siya sa langit. Amen? Ang tanong po ngayon, kayo rin po isipin nyo ngayong oras na to, nasaan na nga ba si Jesus? Nasa langit na ba talaga siya? Iniwanan na ba tayo? Or nasa langit siya at pwede ba siyang manahan pa rin sa atin? Kasi umakyat na siya eh. Amen? Naisip po ba natin yun ngayon? Ako na, napakaganda pag-isipan ngayon to. Paano yan umakyat na sa langit? Iniwanan na ba tayo? Marahil iisipin mo yon, di ba? I mean, hindi ganun ka kadali kung iisipin mo. Umakyat sa langit, nakita ng mga witness. And now, next question, paano kaya yun? And eh, anong gagawin? Anong gagawin natin uli? Ganun na ba yun? Nasa langit na ba siya? Wala ba siya sa lupa? Dito natin malalaman, kaya lagi ko sinasabi na ito, ito ang pagkakaiba natin. Ang pagkakaiba ng, ng vlog natin ito, ito po yung tinatawag kong Catholic and Bible Teachings na lihim na panukala ng Diyos, karunungan ng Diyos na never nyo pang narinig sa buong buhay nyo. Mayroon man siguro bibihira. Sabi ko nga, ilang bilyon ng tao rito sa buong mundo. We are seven point five billion. Pero ang naniniwala sa Biblia, ang naniniwala po kay Jesus ay mga isang billion lang. So imagine mo pagkakaiba. And we want to encourage people, yung mga ibang relihiyon, to listen. Kaya sabi ko nga, like and share this. Kasi marami kayong matututunan at pag sinare nyo to, yung mga hindi nananampalataya sa Biblia, maliligtas nyo. Yung mga hindi naniniwala kay Jesus, maliligtas nyo. Please, gawin nyo to lalo na, alam nyo, alam nyo na yung nangyayari, nagpaparamdam na si Jesus. Jesus is coming na. Paano kung, paano po kung hindi nyo na-save ang mga kamag-anak nyo? Hindi na po biro yung nangyayari. Nakikita nyo na. And all these things are written in the Bible. These are the prophecy of the Bible. Jesus mismo mentioned yan. Paulit-ulit ko sinasabi. These are the, si- the signs of second coming. Sign of end times. And napakapalad natin, kaya siguro, ginasabi nga, kaya siguro ginamit ako ni Lord dito para ipahayag muli, hindi matapos ang pagpapahayag.
Dapat hanggang sa advanced technologies yan, tuloy-tuloy para marami magbago at magsisi, makapagbalik loob, lalo na yung mga lihim na panukala niya na never heard natin. Ngayon malalaman po natin ang tunay na turo ng kaligtasan sa Biblia. Amen! Kasi napakalungkot kapag ang mga ikaw lang mismo ang nakakaalam nito. Nakakalungkot kung ikaw lang ang maliligtas, kapatid. Kung kayo lang po nakikinig ngayon ng maliligtas, nakakalungkot yon. Si Jesus mismo tuwang-tuwa siya, di ba? Kapag ka daw may isang nagbalik loob. Di ba? Tuwang-tuwa ang mga anghel sa langit. So please, do your best. Please, uh, uh, use your, your, use your um, technology, gamitin mo lahat yan para mag-evangelize ka and at the same time, nagliligtas ka ng kaluluwa. Di ba masarap? Amen ba? Habang nagliligtas ka ng kaluluwa, tandaan mo yan, pinagpapala ka na, kasama na ang buong mong pamilya. Amen? Palakpakan natin si Lord. And now, nasaan na nga ba talaga si Jesus? Pero kailangan bago natin sagutin yon, nandito ba siya sa lupa o nasa langit ba talaga? Nasaan ba talaga? Kailangan natin makita ngayon ang sequence. Bakit siya, bakit sinabi niya eh, mapupunta na dito, sabi ng iba, nandito daw siya sa lupa. Amen? Sabi ng iba, nasa langit na, nasa kanan ng Diyos ngayon. Pwede. Pero yun lang ba yun? Nasa langit, nasa kanan na ng Diyos? Wala ba siya rito sa lupa? Paano siya magka, maging, magkaka, mapupunta rito sa lupa kung pumunta siya sa langit? And that's a big question na hindi alam ng mga tao. Yung iba tao, sabi nila, hindi naman totoo si Jesus, hindi sa Son of God, hindi sa Diyos. So kung hindi sa Diyos, imposible siyang maka, ma, ma, manahan dito sa lupa, right? Kung hindi sa Diyos, imposible siyang manahan sa lupa. Kung inakyat lang siya sa langit ni, ni God, eh paano siya mananahan sa lupa? Ngayon, tingnan natin. Ano, alamin natin sa Biblia, nasaan na ba siya talaga? Iisa lang ba posisyon niya? Iisa lang ba place niya kinaroroonan ngayon? Alamin natin sa Biblia. Amen. Ito yung unang ano ngayon. Unang sagot dito, explanation and explanation dito. Si Jesus ba ay Diyos? Hello? Meron pong mga, marami pong may marami, marami mga uh, ibang relihiyon at ibang sekta na Kristiyano daw sila. Hindi naniniwala ang si Jesus ay Diyos, tao lang daw siya. Uh, bumaba sa, sa lupa, umakyat sa langit, tao lang daw po. Patutunayan ko po sa inyo, eto na naman, bilang Catholic Church Defender, na ang, si Jesus Christ ay Diyos. Saan talata makikita, Brad, yan? Eto, tignan natin sa, sa John chapter one verse eighteen. Malinaw na sinasabi rito. John chapter one verse eighteen. Ano ba yung sinasabi rito? Malinaw po.
Sabi rito ni San Juan, kailanman walang nakakita sa Diyos, subalit ipinakilala siya ng bugtong ng anak. Siya'y Diyos na lubos na nagmamahal, na minamahal ng Ama, ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Si Jesus Christ daw po ay Diyos. Malinaw po, ah, please, i-share nyo to sa mga ibang sekta. Kilala nyo yun, yung mga hindi naniniwala that Jesus is God. Pati pa sa Lucas chapter one. Tingnan niyo po sa forty-three, no, sinabi ni, na, nung pinuntahan ni Mama Mary si uh, pinsan niya si Elizabeth. Ano ba sabi ni Elizabeth? Tuwang-tuwa siya. Dinalaw ako ng ina ng Panginoon. Sino yung ina? Mama Mary. Sino yung Panginoon? Si Jesus Christ. Ina daw siya ng Panginoon. So even Elizabeth, sinabi niya, naniniwala siya, nananalig, si Jesus Christ ay Diyos. Amen. Anong connection yan, Brad? Na malalaman mo kung nasan si Jesus ngayon. Anong connection yan? Nandun yung connection yon. For chapter, um, Lucas chapter one verse thirty-seven, for with God nothing is impossible. Tama. Kung siya po ay Diyos, si Jesus ay Diyos, nakapagpagaling siya ng mga matitinding karamdaman, nagbumuhay siya ng mga patay, ibig sabihin, if He is really God, He can do anything. Amen? Malinaw yon. Now, pag sin- uh, paano mo maanasan sa Biblia, Brad? Maaaring tanungin natin. O paano masasabi ngayon na si Jesus uh, siguro nasa, nasa, nasa lupa na rin? Paano mo natin masasabi ngayon yon, Brad? Ano explanation pa rin yan? Kaya nga sabi ko sa inyo, mapapatunayan, alamin natin sa Biblia. Nasa langit lang ba siya o nandito rin siya sa lupa? Eto na yon. Masasagot ng Biblia. Hindi po ako ha, lagi ko sinasabi. Lahat na sinasabi natin ayon sa Biblia. Ha? Hindi po ako nagsasabi sarili kong opinion. Nasa Biblia lahat yan. Si Jesus ay Diyos. San Juan sinabi niya, chapter one verse eighteen. Lucas chapter one verse forty-three. Malinaw po yon. Si Elizabeth, sinabi niya yon, ina ng Panginoon. Yun ang magpapatunay na si Jesus Christ ay Diyos. And because He is God, He can do anything. Pwede siyang manahan sa lupa. Amen? Patunay uli. Ngayon, ito yung mga apat na sitas natin po na para mapatunayan natin ano ba, sino ba si Jesus talaga at ano ba yung kalagayan niya pagpanik niya sa langit. Pagpanik niya sa, sa langit, nag-stay ba siya doon? Pag-aralan po natin. Tingnan natin sa Matthew chapter twenty-eight, verse eighteen to twenty. Ito, malinaw po. Jesus word for word. Malalaman natin, si Jesus ba'y umakyat lang sa langit and then that's it?
Patutunayan natin ngayon, verse by verse and word for word from Jesus Himself. Siya mismo, sa bibig niya mismo. Bago siya umakyat sa langit, ha, resurrected na siya. Siya mismo, nakikipag-usap pa rin. Ang resurrected body niya or glorified body niya, nakikipag-usap. Bago siya umakyat sa langit, may sinabi po siya sa mga alagad. Mga kapatid, John, uh, Matthew chapter twenty-eight, verse eighteen to twenty. Ito po sabi niya. Sabi nito bago siya umakyat, kaya humayo kayo at gawin ninyong alagad ko ang lahat ng mga bansa. Bautismohan ninyo sila sa ngalan ng Ama at ng Anak ng Espiritu Santo. Akit na siya, eh. Nagabilin. Ituloy natin. Sabi po rito, at turuang sumunod sa lahat ng ipinag-uutos ko sa inyo. Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo. Word for word from Jesus. Laging kasama ninyo. Akit sa langit, pero kasama pa rin. Paano yun? Amen? Look, yung theology dito, pakinggan nyo. Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng sanlibutan, ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Amen. Sino magsasabi ngayon na uh, si Jesus ay uh, tao lang na umakyat sa langit? Kung, kung siya'y tao lang, pwede ba siyang nasa langit and at the same time pala, pwede siyang manahan sa lupa? Amen! Pero sino yung mga yon? Sino yung kasama niya? Ayan, word for word. Ang kausap niya, mga alagad niya, mga lingkod niya. Kakasamahin niya. Sabi niya, laging kasama ninyo ako. Sabi ni Jesus. So kahit pala umakyat sa, sa langit, word for word ha, pakinggan niyo mga kapatid. Kahit pala siya umakyat sa langit, aba, ang sarap nun, kasama pa rin siya pala ng mga disipulo. Dahil ito'y mga lingkod ni Jesus. Kaya kasama, kahit nasa langit siya, kasama pa rin sila ni Jesus. Amen! Palakpakan natin si Lord. Ngayon, saan pa pwedeng manahan si Jesus ngayon? Nasaan pa ba? Saan ba sa lupa? Kaya nga mapapatunayan natin dito, si Jesus po, nasa langit pero nananahan pa rin sa lupa. Saan part pa rin? Ayan, sa unang, kung naalala niyo ito, alam ko, uh, kabisado-kabisado niyo ito. Sa First Corinthians chapter eleven verse twenty-three twenty-six, kung naalala niyo po yung part na yon. Ito, marami na, marami na nag, ano, ma, lahat po tayong Katoliko, kabisado natin to. Ito yung kung saan siya, kung naalala nyo, kung nasaan.
Last Supper, ito situation na to, na, na, na madalas yung naririnig ito sa misa. Di ba sabi niya, Last Supper, before the Passover, yung Last Supper na yon, yung midnight na yon, ano sabi? Nagpirasyon siya ng tinapay. Ano sabi niya sa tinapay? Sinabi niya mismo rito, ito ang aking katawan na inihahandog para sa inyo. Gawin ninyo ito bilang pag-aalala sa akin. Gawin ninyo ito. Ang sabi niya, ito ang aking katawan. So in other words, if I'm Jesus and I'm holding the bread, ano sabi niya? Si Jesus, bread. Ito ang aking katawan. Pag sinabi niya yun ang kanyang katawan, mga kapatid, mga ibang sekta, huwag niyo sabihin simbolo yon. Ito ang aking katawan. Ito po, malinaw. Pag ganun namin, mga lay minister kami, pag sinabi namin body of Christ, kaya sinasabi yung amen, you believe. You should believe. Why? Jesus said it. Jesus mismo nagsabi, ito ang aking katawan. Hindi niya sinabi po na ito ay simbolo. Amen. Malinaw po yon sa Catholic teachings natin, ha. Malinaw, mga ibang sekta. I-share mo sa mga iba mong ano para patunayan natin totoo siya yon. Ito ang aking katawan. Tanong, abay paano yon? Hawak niya, siya rin yon? Yes, pwede niya maging katawan yon. Sinabi niya eh. Bakit? Kasi Diyos siya. Sa Diyos, walang imposible. Amen! Palakpakan natin si Lord. Nagets niyo yon? Diyos siya eh. Walang imposible. Tandaan niyo yan. Walang imposible sa Diyos. Ngayon, pangatlo, ano pang masasabi natin? Paano natin mapapatunayan na ngayon na, na si Jesus eh, nasa, nasa lupa din? Nasa langit at nasa lupa. Paano mapapatunayan? Mateo onse twenty-eight. Nasaan daw si Jesus? Tandaan niyo to ha. Listen to this. Si Jesus hindi mananahan sa lahat ng dako sa buong mundo. Sabi ng iba, God is everywhere, Jesus is everywhere. No. Nananahan lang siya, may particular na place. Tandaan po natin yan. Hindi siya pwedeng manahan sa sugalan, sa casino o sa club, hindi sa may lasingan, hindi siya pwedeng manahan doon. Kaya nga may sinabi siya kung saan lang siya mananahan, kapatid. Amen. Ano sabi niya rito sa Mateo um, eighteen verse twenty? Napakalinaw nito. Kung nasan si Jesus ba din na pwede siyang manahan, ha? Pakinggan niyo, pakinggan niyo po to. Ito, kila, alam niyo na ito, kabisadong kabisado niya. Saan mananahan si Jesus? Sabi niya sa Mateo eighteen twenty, dito malinaw, sapagkat saan man may dalawa o tatlong nagkakatipon, dahil sa aking um, pangalan, naroon akong kasama nila. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Kasama mo si Jesus kahit nasa langit siya, kasama mo daw siya. Saan? Sa Bible study. Ngayon tayo nagba-Bible study, nandito si Jesus. Kaninang number two, sa misa pala, pag body of Christ, nandun pala si Jesus. Amen! Palakpakan natin si Lord.
Yan. Mga patunay na verse yan. Nandito rin si Jesus, nandiyan sa langit at nandito. Baka, paano, paano mangyayari yan, Brad? Pwede. Bakit? Diyos siya eh. Amen. And last, pang-apat. Eto na. Saan ba uli siya makikita si Jesus? Saan siya nagpapakita, nagpaparamdam? Napakalinaw nito. Ito sa paghuhukom, tamang-tama sa nangyayari ngayon. Sa paghuhukom po, napaka-very important nito, Mateo twenty-five. Doon sa forty. Dito po kasi, dito natin malalaman kung, kung, ma, kung natatandaan nyo, pagdating ni Jesus, kung natatandaan nyo, ito yung tungkol sa paghuhukom. Mateo twenty-five po, ito yung tungkol pag, uh, patungkol sa paghuhukom na kung ano yung ginawa nyo sa akin, eh, kung ano yung ginawa nyo sa mahirap, yun din ang ginawa nyo sa akin. Babasahin po natin, ha, malinaw to. Whatever, whatever you did to the least of my brother, you did it to me. Sa Tagalog, sa, um, sa forty po, sasabihin ng hari, sinasabi ko sa inyo, nang gawin ninyo ito sa pinakamahamak na kapatid kong ito, ito ay sa akin nyo ginawa. Ito yung mga, ako ba'y nagutom, pinakain mo? Nauhaw, pinainom mo? Nakulong, dinalaw mo? Nagkasakit, dinalaw mo? Dayuhan, pinatuloy mo? Yun po ang sabi ni Jesus. Siya pala yun. Amen. Palakpakan natin si Lord. Word for word po. From Jesus. Sa bibig niya mismo sinabi niya. Saan siya mananahan? Napakalinaw ng sinabi niya. Because He is God, He knows. He can do it, bro. Nandyan siya sa'yo. Kapag ikaw pala, una, anong sabi niya? Pagka ikaw ay disipulo niya, nagpapahayag ka ng salita ng Diyos, mga alagad niya, sinabihan niya po yon. Sinabi niya, makasakasama niyo ko. Ibig sabihin, umakyat man siya, nandun pa rin siya. Why? Is Jesus. Amen? Kaya niya, He's God. Kaya niya manahan sa langit, parang si God kung naalala niyo. Old Testament, nakikipag-usap si Father God sa mga propeta. Amen? Nakikipag-usap siya. Pwede, nasa ano siya, kaya niyang gawin. Sila, sakop niya ang buong daigdig, langit at lupa, sakop ni Jesus ang salita ng Diyos. Palakpakan natin si Lord. Walang, walang imposible. Kaya ngayon, anong conclusion natin dito? Una, saan siya nananahan? Nandito ba sa lupa si Jesus? Yes. Saan siya nananahan? Sa lahat ng dako? Hindi po. Hindi siya pwede manahan sa may, sa may <laughs> prostitutes, uh, then doon sa mga club, doon sa mga may nagsasyabu, mga sabong, casino, hindi po siya mananahan doon. Meron siyang particular na pinananahanan. Una, mag mga lingkod niya, sinabihan niya, kasakasama ko pala siya kung ako'y naglilingkod ngayon, pinangako niya yun, kakasa, ka, Pupunta siya sa akin, mananahan sa akin kung ako'y maglilingkod. Yun ang Mateo twenty-eight, eighteen, twenty. Dito naman dun sa Last Supper, alam po natin lahat yan, ito ang aking katawan, gawin niyo to. Ito rin ay mga alagad niya, ito yung misa natin, nandun pala si Jesus. Saan na naman? Number two, nasa misa. Pumunta ka sa misa, umattend ka. Word for word, umattend ka sa kanya at kainin mo ang kanyang laman, sabi niya sa John six verse fifty-one. Kainin mo ang aking laman, laman niya yon. Paano naging laman yan? <laughs> Sabi ng iba, see, pag wala kang theology, hindi mo maintindihan. Totoo po. Kaya kailangan, bago ka lumipat sa ibang sekta, mag-isip ka muna, Brad, sister. Paano naging katawan? Paano naging laman yon? Bakit? Diyos siya. Hindi ba niya pwedeng naging, maging katawan yon? Pag sinabi ng Diyos, don't question God. Don't question Jesus. If Jesus said, sinabi niya yun, ito ang aking katawan, huwag kang mag-question. That's against the Bible. Kaya tingnan mo, tayo lang ang may misa. Noong sinabi ngayon, mga Hudyo umalis. Mga alagad, ayaw kumain ng laman niya. Bakit? Hindi sila naniniwala kay Jesus. Naguguluhan. Paano ko kainin ng laman? Paano ko inumin ang kanyang dugo? Ano sabi ni Jesus? Siya ay Diyos. Siya ay laman. Siya rin ay Espiritu. Siya rin ang buhay. Siya rin yung salita. Ang daming mas-, ma-, madami mong pwedeng sabihin kung ano yung pwedeng gawin ng Diyos na si Jesus. Hello? Amen ba? Malinaw? Ano yung pangatlo? Uh, una, sa mga alagad na nananahan. Pangalawa, ano sabi? Sa misa, nandun siya sa Holy Eucharist. Pangatlo, ano sabi niya? Saan man may dalawa o tatlo nagtitipon sa kanyang pangalan, nasa kalagitnaan natin siya, Bible study. So sa buong mundo, kung nagba-Bible study, katulad natin ginagawa natin, si Jesus nandito sa lupa ngayon. Amen! Palakpakan natin si Lord. Pang-apat, ano sabi niya? Kung ano ang ginawa niyo sa pinakamahihirap, ngayon ito po tamang-tama siya. COVID nineteen. Tamang-tama po yan. Gusto niyo makita si Jesus, gusto niyo mapakain si Jesus, pakainin niyo yung mga nagugutom ngayon. Nandun po si Jesus, mga kapatid. Kung may extra ka pa dyan, kung may extra ka pa, huwag ka matakot. Sabi nga sa mga mayayaman, Diyos ko, kahit man lang kapiraso man lang ng ten percent, twenty percent ng mga kayamanan nila, kaya magpakain ng milyong-milyong tao. Pero ewan ko kung nasa na sila. But please, if you have, talaga sobra pa dyan. Jesus, sabi niya, mananahan siya dun sa mga kawawang tao ngayon. Dun sa mga naghihirap ng walang makain. Kaya sabi ko, salamat Lord, salamat dahil may kinakain pa kami. Salamat Lord, buhay pa kami. Ganon din dapat kayo, pasalamat kayo. At sabihin natin na tayo ngayon ay dahil tayo mapalad, may kinakain, may sobra-sobra. Lord, sige, mamamahagi pa kami.
Amen. So ano yung pinaka, ano natin dito? At the end, yung conclusion natin, sabihin na, sasabihin ko ngayon sa inyo, si Jesus ay Diyos, siya ay nasa langit at nasa lupa rin. Mananahan siya sa inyo kung ikaw ay magiging alagad niya, susunod sa utos niya, maging tapat ka, magsisimba ka lagi, nandun sa Holy Eucharist, magba-Bible study ka lagi, nandun siya sa kalagitnaan, at tutulong ka daw sa mga mahihirap, si Jesus daw ay nandun. Bakit? Paano mapatunayan? Because He is God. He can do everything you want. Pag sinabi niya nandyan siya, nandyan siya, maniwala ka, ang laman niya, dugo niya, pati yung espiritu niya, nandyan. Ang sarap. Ngayon, kung nasa sayo na si Jesus, nasa akin si Jesus, tandaan mo, Brad, kapatid, yun lang mga nagsisisi, nagbabalik loob, nagpapasakop kay Jesus. Imagine mo si Jesus nasa iyo ngayon, nananahan sa iyo ngayon, maniwala ka, habang nakikinig ka, nandito siya sa kalagitnaan natin, at siya rin ang magpe-pray over sa atin ngayong oras na to. Amen! Palakpakan natin si Lord. Yun po, yun lang po, at sana nagustuhan niyo ang topic natin ito. Ngayon, pwede niyo sabihin sa, sa mga anak niyo, sa mga hindi naniniwalang si Jesus ay Diyos din, sa mga taong ayaw maniwala na si Jesus nandyan lang sa tabi mo, basta nandyan lang siya, basta't ikaw ay sundin mo lang kung alin yun ang, kung saan siya nananahan. Sinamarize ko na po sa inyo at tiyak na tiyak ako magsasabi sa inyo, sundin mo yung kalooban niya, kapatid. Ikaw ay pagagalingin, poproteksyonan at ililigtas ang kaluluwa mo, pati na ang pamilya mo. Amen.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the life. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.